What's up mga ka-Y T? Welcome to my YouTube channel, M A Tutorial. And now ang ating tutorial ay kung paano mag-add ng admin sa atin pong Facebook page. So yun po ang pag-aaralan natin. Ang kailangan lang po natin gawin ay pupunta po tayo sa ating Facebook account. Ayan. Tapos punta po tayo doon sa taas, yung nakikita nyo po doon yung Facebook page. At dito po, pindutin lang po ninyo yon. Tapos click the page na gusto nyo pong mag-add ng admin, ho. So dito po tayo sa aking page na isa. Tapos, uh, click nyo lang po yung inyong pong page. So from here, nandito po tayo sa aking page, no. So ang gagawin nyo lang guys ay pupunta kayo dun sa edit page. So pagpunta, pagpunta nyo sa edit page, dito po kayo mapupunta sa screen na to. Tapos makikita nyo dyan sa baba ay setting. Pindutin nyo lang po yung setting. Tapos hanapin nyo po dito sa page na to yung page rules. So pagpunta nyo po ng page rules, pindutin nyo yun. Makikita nyo po dito sa page na to ay yung add person to page. So ang pipindutin nyo lang po yun. Ayan. Pagpindot ninyo, ayan, continue or enter the password, no. So continue lang guys. So kung kinakailangan ilagay guys yung password, ilagay nyo po yung password.
So yan guys, na-add na po natin yung ating pong password. Ang gagawin nyo lang guys ay click continue. So click natin guys yung continue. So, and here we are. Pwede na tayo mag-add ng person. Type the name of the Facebook user. So type natin dun yung name nung gusto nating i-add na person sa ating pong uh, page. So kung ano yung rules niya. Kung admin siya, ilagay po, i-type, dun po natin siya ilalagay. So hanapin natin dito kung sino pwede. Ayan. So i-add ko itong aking pong kapatid. Ayan, si Girly Ambas. So tap ko lang siya guys. Tapos, ito guys, pwede nyo siyang ilagay as admin, pwede nyo siyang ilagay editor, moderator, admin, advertiser, analyst. So, dito ko po siya ilalagay sa admin. So, pindutin ko lang po yun, tapos pindutin ko yung word na add sa baba. And there you go. Isa na po siya sa admin po ng ating pong Facebook page. So, ganun lang guys ha. Uh, kung gusto niyo po ng mga tutorial po na gamit po ang cellphone, ayan, look for uh, M A Tutorial para po sa mga tutorial po. Ang tutorial po natin doon ay puro po uh, tungkol po sa cellphone or paggamit ng cellphone. So maraming maraming salamat po. See you again next time. Love you all.